Para kanino kaya to mga tol? Ano kaya to? Oo, kuwang-kuwa niya yung agila. Kuwang-kuwa niya yung kulay ng agila mga tol, oh. Silver, no? Lalupit. Ay, ito, meron pa pala ibang ano. Meron pa palang isang pula. May mga nag-aano na doon, no? Bembangan ba? Oh, nagbebembangan, no?
Oo nga.
Siguro Paris na yan. So, silver red siya.
Mm.
Ganda, oh. Mala-agila din yung tinti tindigan, no? Hen kaya to? Kaya ganda rin, ano? Ganda ng pagkaka-black and white niya. So, ayun, uh, ngayong araw ay uh, pumunta tayo sa Bio Research para magtingin ulit na matin ulit na matin ulit na mga kalapate, mga tol. Uh, tara, ano pang hinihintay nyo? Tara, pasok na tayo. Let's go. So, ayan mga dre, ha. Open sila daily and holidays, eight A M to five P M. Dito lang yan sa Sucat, Parañaque, mga tol. Ayun, oh. Ito sila. Ayan, mga tol. Tara. Dito tayo. Ayun, ang mga kalapate. Uh, dito sa bungad, Victor Fabre yung mga kalapate sa iba nito. Ito naman, pangalawa, Van Loon. Uy, merong ano dun, oh, parang medyo rare, oh. Tignan nyo. Ayan. Alright. So, pag second time, kapag second time dito, parang, parang ang liit na lang. Kasi nung first time ko dito, eh parang ang laki. Ito pala Trenton. Trenton to mga to. Tapos may electric pa, no? Ang lakas ng buga. Siguro para na rin sa ventilation, no? Kasi ika nga ni Ex Machina, eh, kapag mabantot or hindi na walang ventilation, nai-stuck yung amoy, eh, delikado sa kalapate, doon nagkakasipon. Ayon kay Ex Machina. So ito pala, Roger Florizoone, no? Ayan mga tol. Ito yung mga Roger Florizoone na yearlings, ha. Nandito tayo ngayon sa yearlings, mga tre. Ito naman Trenton. So mapapansin nyo, mga blue bar. Uy, ito, oh. Para kanino kaya ito mga tol? Ano kaya ito? Sino? Agila to. Agila mga tol, oh. Oo, kuwang-kuwa niya yung agila. Kuwang-kuwa niya yung kulay ng agila mga tol, oh. Alright.
Ito naman ay Huisken Van Riel. Ayan o. Ito, meron nag-iisang ano, kulay pula oh. Ganda. Tapos kay ano yung pakpak niya, gray. Ay, ito silver oh. Silver guys, oh, ganda. Silver no, lalupit. Ito, meron pa pala ibang ano, meron pa palang isang pula. Ayun oh. Angas.
Ang ganda nung nila, no?
Ayan, Huisken. So, paano ba i-pronounce sa maayos yan? Ito naman, Hoben. Ayan, ito yung mga, ito yung Hoben. Halos mga white ang Hoben. Ay, may mga nag-aano na doon, no? Bembangan ba? O, nagbebembangan, no?
Oo nga.
Siguro Paris na yan. Paris na yan, no?
Laki nila.
Nangingitlog na siguro. Ito, meron ding isa pula. Alam niyo naman, paborito natin yan. Kasi ito naman yung Janssen, mga tol. Ayan. So, meron akong trivia sa Janssen. Correct me if I'm wrong. So, itong Janssen is ano talaga to? Uh, imported talaga to. Tapos yung kilala natin na Janssen Relax sa ngayon is yun yung ano, yun yung pinasikat ni ni Ex Machina, which is si, si Ex Machina ay nakabili siya ng Janssen na kalapate, and then yung yung imported na tao na <laughs> pinagbilan niya eh Relax yung apelyido, kaya naman pinagsanib niya Janssen Relax.
Ang ganda na kulay na.
Ito, ang ganda ng kulay ng mata nito, parang mala Tippler. Ayun oh. Dumidilim eh. Ayan, ganda ng kulay. Asan? Ah, ayun. Grizzle. Oo nga, no, ganda.
Diba? Ano?
Sa wakas, nakapag-vlog ng maayos dito. Dahil nung unang, nung first time ko dito, may nag-a-assist sa akin eh. Nahihiya ako eh. Nahihiya ako, nakas nakasunod sa akin eh. Baka napapagod ko na siya eh. Ayun no. Ganda ng pagkakapula. <clears throat> Ito. Ito may mga red, ang dami. Ito naman, Muleman. Ayan. Long distance. Ayan, no. Long distance speed bird. Ganda, oh.
Ang ganda rin ito.
Alin? Oo nga, no, medyo silver red siya.
Hmm.
Ganda, oh.
Hindi mag-glow ba? Pero, may ganun.
Pero ito parang saddle, guys, oh. Ayun, oh. Ito, ito, ito. Ayun, ito, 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 yan, oh. Yun, oh. Parang mala saddle yung tindigan niya. Tapos may mga pula rin dito, ayun, oh. Pula. Pula.
Walang mga flower.
Nice, nice, nice. Ay, ito, oh. Pair color din, oh. Silverish. Gaganda. Gaganda rito ng mga muleman, ah. Napabilib ako. Ito rin, oh, pula, guys.
<clears throat> Muleman. Ito, oh. Hindi kaya ito yung kapatid ng ano? Ay, eh, Vandenbroek to eh. So, sa Vandenbroek naman tayo mga tol. Ayan, may mga pula. Malaagila din yung tinti-, tindigan, no? Hen kaya to? Kaya ganda rin, ano? Ganda ng pagkaka-black and white niya.
Nasa taas.
Oo, ayan, no? Ito, ganda rin, no? Ganda rin ng pagkaka-black and white nito, oh. Angas, mga tol. Tindi. Ito rin ba? Parang marami yata silang, ano, pula ngayon, ah. Ito! Ito, Stitchel Bout. Guys, ito yung sa atin. Ito yung nabili natin, Stitchel Bout. Tapos, meron sila ngayon na kagaya nung nabili natin. Ito, mukhang, mukhang hen siya. So, kung kukunin natin to, meron na tayong back, meron na tayong back to back na Stitchel Bout.
Pare.
Pero wala tayong pere. Ito rin, ang ganda ng pagkapula nito. Oh. Ganda, oh, angas, boy.
Nakatingin.
<clears throat> Dito naman tayo sa Tornier, mga dre. Ayan. So, itong isang hilera na to, iba-vlog natin yan, isang episode yan. Para marami tayong upload, part one, part two. Ayun, oh. Sa Tornier naman tayo, ayan. Dumighay kasi ako, hindi ko nakapagsalita eh. Ayan, oh. Wala silang red, totally. Uh, almost grizzle. Ayan, oh. Uh, majority ng numbers nila is grizzle, mga tol. Ayan. Ayan, grizzle, mga paro. Lupit!
Ang kulay niya eh.
Hmm?
Ang kulit ng kulay.
Ang kulit nga ng kulay, eh, no?
Parang base.
Oo nga, ayan, lupit. Tapos next naman tayo. Dito naman mga ano, more on regular colors. Blue bar, blue check. Tapos may isang blue bar white flight. Morris Gordon, mga tol. Ayan. Morris Gordon. Ayan. Ang iitim. Ayan, oh. So mga black check, T-check, blue bar, ito. Ayan. Tapos ito nga, blue bar white flight. Kasi yung blue bar na puro. Ayan, malinis. Ayan. Dito naman tayo next sa Paul Sion, mga tol. Uy, malulupit dito. Ay, mahal pa ang Paul Sion, ah. Ayan, Paul Sion, guys, oh. Ayan. So, mga Paul Sion, ito. May silver din dito, oh. Silver, oh, silver, silver nga, oh. Lupit. Spotlight natin, oh. Ganda, ganda. Tapos may mga pula rin sila. Tapos ito, anong tawag sa kulay na to? Ito ba yung Harlequin? Comment nga kayo, guys. Ito, ganito ba yung Harlequin na kulay?
Yung nasa mukha yung ano niya. Para sa may maskara sa mukha. Ang ganda rin, no? Ang ganda rin, no? To, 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 to. Ganda, oh. Ganda, lulupit. Next naman tayo dito sa John Arden, mga tol. <clears throat> Dito naman sa John Arden, mga tol, eh, hindi tayo makakasigurong yung mga silver eye shit yung mga yan. Or mga golden eye, green eye. Ayan. Hindi siya guaranteed na ano. Ano ba tawag dyan? F one, mga ganun. Ito, ganda ng isa, oh. <clears throat> Meron siyang ano, <clears throat> excuse me. Parang meron siyang resemblance ng ano, grizzle and then yung agila. Ganda. You know?
Kuha to.
Nagkagulo na yun, no?
Ano? Araw ko ng pwesto.
Ganda, mga white. Mga white series.
Bye.
<clears throat> Dito naman is Detroit. Ayun, oh, Detroit at saka Waterhouse. Para ba i-pronounce to? Baker. Baker. Alright. Check natin. Ito may grizzle na mamula-mula. Tapos ito is dark red. Dark reddish. Tapos yun, splash na. Splash na kung ano man tawag dyan, pero reddish siya. Yung mga ganyang kulay pumupukaw sa atensyon ko yung mga yan. Ayan o. Nakakapukaw ng atensyon ko yan. Ayan. Tapos, ito. Uy, ito. Saddle. Saddle brown, no? Ayan.
Ganda.
Pero sa ngayon kasi, ang target ko is Y B. Kung bibili man tayo, ha, kung sakali man, ha. Kung sakali man papayagan tayo ng ating boss. Ayan. Eh, Y B yung target natin. So, dito naman sa staff van rate na to na may iba-iba. End line, Omega line, ah, don't care. Para ba ano yan? Okay na mahirap sabihin yan, ha. Don't care with pen, Daniel. Daniel line, <laughs> yan. Bahala na kayo dyan. Ito, ganda rin, oh.
Eh.
Ganda rin ito, oh. Yan, oh. Pero ito malupit, oh. Saddle brown. Pwedeng ipares kay Stitchel. Pero ito sigurado hen to. Hen yan. Alright, so hanggang dyan na muna sa hilerang to, mga dre. Ha? Pwede ko nang i-upload to. Rekta na to. eleven minutes, oh. Plus yung intro, di ba? Let's go!